Ang twenty twenty-six National Expenditure Program, isusumite na po yan ng Department of Budget and Management sa Kamara ngayong umaga. Yan at iba pang mga balita tinutukan ni Bombo Annalise Soberano.
Formal nang isusumite ngayong araw ng Department of Budget and Management sa Kamara ang twenty twenty-six National Expenditure Program. Alas diyes mamaya ang ceremonial turnover na pangangunahan ni D B M Secretary Amenah Pangandaman at tatanggapin ito ni House Speaker Martin Romualdez at ng mga leader ng Kamara. Ang twenty twenty-six proposed national budget ay nagkakahalaga ng six point seven nine three trillion o katumbas ng twenty-two point zero percent ng gross domestic product ng bansa. Mas mataas ito ng seven point four percent kumpara sa twenty twenty-five budget na nagkakahalaga ng six point three two six trillion pesos. Una nang inaprubahan ni House Speaker Martin Romualdez ang open B I C A M deliberations para matiyak ang transparency at maiwasan ang alegasyon ng insertion sa pambansang pondo. Ipatutupad din ang live stream sa budget hearing ng iba't ibang government agencies at hinikayat ang publiko na makilahok at magbantay. Ayon naman kay House Committee on Appropriations Chairman Representative Mika Suansing, target nilang simulan ang pagtalakay sa budget sa darating na September one, twenty twenty-five. Kahapon, iprinisinta ni Budget Secretary Pangandaman kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa Malacañang ang twenty twenty-six National Expenditure Program. Sa kabilang dako, siniguro naman ni House Deputy Speaker Ronaldo Puno na kanilang bubusisiin ng mabuti ang budget ng bawat ahensya. Aniya, ayaw na nilang maulit pa ang nangyari sa twenty twenty-five budget kung saan ang Kamara ang isinisisi sa umano'y mga budget insertion sa pambansang pondo. Ayon kay Puno, nang mapagtibay ang General Appropriations Bill o G A B na ilipat sa Department of Public Works and Highways ang malaking porsyento ng budget at nakaltasan ang budget ng Department of Education. Sa version kasi ng House of Representatives, ang Department of Education ang may pinakamalaking pondo kumpara sa D P W H. Pakinggan natin ang naging tugon ni Deputy Speaker Ronaldo Puno.
May nakinabang doon. Totoo ba yung sinasabi ni Senator Sotto na napunta lahat yan sa Senado at sa, lid- sa liderato ng Senado? Gusto rin namin malaman. Kasi ang House ang sinisisi. Hindi ko malaman bakit. Alam mo, twentieth Congress ako, wala ako sa nineteenth. So, nung tinitignan ko itong kontrobersyang ito, outsider ako. Hindi ko makita eh. Dahil andyan ang House version sa Senado. Nagkalintik-lintikan doon, pagbalik dito, bakit yung House yung sinisisi?
Samantala, wala pang balak si House Deputy Speaker Puno na ihirit kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior na sertipikahang urgent upang mapabilis ang proseso ng isinusulong na Constitutional Convention o CONCON para sa pagbabago ng ilang nakakalitong probisyon sa nineteen eighty-seven Constitution. Ayon kay Puno, hindi pa niya naisip ito dahil wala pa naman ang CONCON at hindi pa niya nakakausap ang lahat ng mga senador. Kinumpirma ng mambabatas na may ilang senador na siyang nakausap na pumayag o bukas sa CONCON, pero kaunti lamang anya ito, gayong kailangan nila ng two-thirds votes. Sinabi pa ni Puno, may mga alinlangan pa rin, partikular sa usapin ng term extension ng mga politiko na kanya namang nauunawaan. Gayunpaman, sinabi ni Puno na bahagi lamang ito ng kanilang trabaho na maghanap ng paraan kung paano mapapahupa ang mga alinlangan tungkol sa CONCON. Aminado ang House Leader na magiging mahirap ang pagsusulong ng CONCON, pero mas mabuti ng mahirap at subukan ito ng maayos. Una nang inihayag ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro na hindi naman tututulan ng Pangulong Marcos kung ito ay ikalilinaw ng mga nakakalitong probisyon sa ating konstitusyon. Pakinggan natin si Deputy Speaker Ronaldo Puno.
Area eh. Hindi pa namin nakakausap yung mga senador. Sa totoo na lang, may mga nakausap ako pumapayag naman. Sa totoo lang. Konti lang nga sila, pero we need two-thirds vote eh, and, I- and malayo pa doon. Pero in fairness to our senators, sa mga nakakausap ko, ah, nakikinig naman, open naman sila. No? Siyempre, yung kanilang mga an- alinlangan, binabanggit nila sa akin, and they are, they are legitimate fears and worries. So, ang trabaho natin, isubukan natin siguro maghanap ng paraan kung paano mapapahupa yung kanilang mga alinlangan tungkol dito sa CONCON. Ah, sabi ko nga, mahir- magiging mahirap ito. Pero, you know, mabuting mahirap, at least alam natin na mahirap kaya mas susubukan natin ng maayos, di ba?
Si Deputy Speaker Ronaldo Puno. Mula sa Kamara, Bombo Annalie Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.